Mga ka-Republic, mainit malamig, mainit malamig. Ito ang siklo na susubukang tuldukan ng Barangay Ginebra mamaya sa pakikipagsagupa nila sa kupunan ng Phoenix Fuel Masters. Ngayong All-Filipino Conference ay hindi pa nananalo ng dalawang dikit ang mga mag-alak, patunay na hindi pa rin nila nagagamot ang mainit malamig na performance. Mainit naman ngayon ang mata ng mga P B A fans kay Cliff Hodge dahil sa wrestling-like tackle na ginawa niya kay Zav Lucero ng Magnolia. Ipapatawag ng P B A Commissioner ang Meralco Power Forward para pagpaliwanagin. At sa ating palagay, dapat ding hingan ng paliwanag ang active consultant ng Bolts sa kabastusang ginawa nito kay Alvin Patrimonio, team manager ng Hotshots. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, so far ay hindi pa nananalo ng back-to-back ang Ginebra ngayong conference. Sa limang game ay panalo-talo ang kanilang kartada, kaya mayroon silang three two win-lose record sa team standings. Last conference ay pinuna na ni Tim Cone ang sakit na ito ng kanilang team. Sila raw ay hot and cold na kupunan. Masakit itong alalahanin para sa mga Ginebra fans. Noong Commissioner's Cup Finals ay nakadalawang dikit nga sila sa Game four at Game five, kaya nahawakan nila ang three two advantage sa best of seven, ngunit dinaluhang sunod naman sila ng Talk and Text. Sakit na ito ng Ginebra noon pa man, mainit ngayon, malamig bukas. Habang maaga ay dapat itong magamot ni Coach Tim Cone ngayong All-Filipino Conference. May kartadang tatlong panalo, dalawang talo, medyo maayos pa naman ang kalagayan ng mga mag-aalak. Pero dapat na nilang ma-achieve ang consistency ng kanilang laro bago nila makaharap ang mga bigating kupunan, at kabilang sa mga bigating team na yan ang Magnolia. So far ay mainit na mainit ang Hotshots dahil wala pang talo ang mga ito sa loob ng anim na laro. Hindi lang naman po tayo ang nakakapansin sa hot and cold performance ng Barangay Ginebra. Pati mga sports commentator, nakikita nila ang sakit na ito ng Gin Kings. Hindi naman natin pwedeng sabihin na kulang sa big man. Nang maharbat nila si Troy Rosario, hinipe ng husto ng ibang vlogger. Marahil daw ay si Troy na ang sagot sa problema ng mga mag-aalak sa kanilang front court position. Pero kinapos pa rin sila laban sa Talk and Text sa final sa nakaraang conference.
Anyway, wish natin na sana'y magsimula na mamaya ang pagiging consistent ng Gin Kings. Nang matalo ang Ginebra sa pangalawa at pang-apat nilang laro this conference, sinabi ni Tim Cone na nagpapagpag pa rin sila ng kalawang, kulang daw sila sa preparasyon dahil nagbakasyon sila ng matagal after ng Commissioner's Cup Finals na umabot pa ng Game seven. Hindi sanay ang mga Ginebra fans na makarinig ng ganitong alibay mula sa coach na may pinakamaraming championship title sa P B A. Samantala, gustong marinig ni P B A Commissioner Willie Marcial ang alibay ni Cliff Hodge kung bakit niya ni-wrestling si Zav Lucero ng Magnolia Hotshots. As per spin dot P H report, ngayong araw ay ipapatawag ng commissioner ang Meralco veteran power forward para pagpaliwanagin sa dangerous wrestling-like tackle na ginawa niya sa sophomore Hotshot Center. More or less, alam na naman ng lahat ang magiging alibay o paliwanag ni Cliff Hodge na gusto lamang niyang pigilan ang possible layup ng U P Maroon Product pagkatapos ng isa niyang turnover. Sinabi na niya ito sa mga naunang interview. Alam naman natin, iyon talaga ang purpose. Ang problema, masyadong dangerous yung ginawa ni Hodge. Grinab niya ng dalawang kamay sa leeg si Lucero at kung ang pagbabasihan ay ang mga footage, gusto niyang isubsob sa sahig ang mukha ng prize center ng Hotshots. Maraming pagkakataon na napapanood na natin sa wrestling match ang ganong tackle na sobrang delikado para sa isang basketball player dahil wala naman silang training sa wrestling. Ang alam nila mag-dribble, mag-rebound, mag-shoot ng bola. Bakit gugustuhin mong isubsob sa floor ang kanilang muka? Para po sa mga basketball fans, kahit hindi fans ng Magnolia, napaka-unsportsmanlike ang ginawa ni Cliff Hodge. At nagiging habit na niya ito, lalo na kapag natatalo ang kanilang team. May isa ring insidente na siniko niya sa lalamunan si Scottie Thompson ng Ginebra. Dapat matigil yung mga ganitong dangerous foul na ginagawa sa kalaban. Sa latest update, inamin na ni Cliff Hodge ang kanyang kasalanan at nag-apologize na siya kay Zav Lucero at sa pamilya nito. Apology accepted. Sigurado ito ang isasagot ni Hotshot Sophomore Center. Pero para sa marami, hindi sapat ang magsosorry lang si Cliff Hodge. Dangerous act yung ginawa niya kay Zav Lucero at nararapat lang na mapatawan siya ng parusa. Kung ia-allow ng P B A rules, dapat din siyang patawan ng isa o dalawang game suspension without pay, plus monetary fine bilang kabayaran sa kanyang kabulastugan. At sa atin ding palagay, dapat ding humingi ng public apology itong si Nenad Vucinic sa ginawa niyang panduduro kay Alvin Patrimonio, team manager ng Magnolia. Hindi siya dapat umaasta ng ganyan. Malaking kabastusan ang pandudurong ginawa niya sa isang itinuturing na haligi ng Philippine basketball at ng P B A.
Anyway, sa column ng Ginebra hater columnist na si Homer Sayson, ipinagtanggol nito si Cliff Hodge. Hindi raw dirty player ang Bolts power forward. Ipinagtatanggol niya kasi player ito ng M V P Black. Pero kung nagkataong player ito ng Ginebra, tiyak uusok sa negatibong kuda ang column nito sa spin dot p h. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shoutout sa iyo, dakilang Grab driver. Salamat sa suporta, idol. Uh, sa iyo rin, shoutout Nora Salas. Dapat kay Hodge Wrestling Competition, sabi niya. Shoutout sa iyo, idol. At sa iyo rin, Yob Reyes. Um, marumi raw maglaro si Hodge, sabi niya. At sa iyo rin, Herminia Balingit. Sana raw magpatuloy ang magandang nilalaro ng Ginebra, sabi niya. At sa iyo rin, shout out Mile, Mile C. Marumi raw maglaro si Hodge, sabi niya. Rolando Cane, salamat sa obserbasyon, salamat sa suporta, idol. At sa iyo rin, Erwin Santiago, salamat sa panonood. Lagi kang naandyan. At sa iyo rin, shout out Tatalala Sulpico. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.